Alam niyo ba yung salitang self-awareness? Feeling ko, yun yung wala sa karamihan ng tao dito sa Pilipinas, lalong-lalo na sa social media. Kasi sis, kapag self-aware ka, alam mo sa sarili mo na kahit anong sabihin sa'yo ng ibang tao, lalong-lalo na kung hindi ka naman kilala ng taong nagsasalita na yon, is hindi ka dapat magpa-apekto. Diba? Kasi sis, yung tao na yan, sabihin man niya yung gusto niyang sabihin sa'yo, sabihin man niya yung akala niyang totoo sa'yo, pero ikaw sa sarili mo, so long as alam mo at kilala mong mabuti yung pagkatao mo, hindi ka matatamaan sa mga ganyang bagay. Diba? Kunyari, sabihan ka ng nakasalubong mo na bungi ka. Sabihan ka ng nakasalubong mo sa mall na panot ka. Sabihan ka ng nakasalubong mo sa mall na burog-burog yung mukha mo. Pero ikaw, sa sarili mo, alam mo na hindi ka naman panot, hindi ka naman burog-burog, hindi ka naman tsaka, bakit ka maapektuhan? Diba sis? Kunyari ako, sa mall, may nakasalubong ako. Tapos sinabi sa akin na, hala, bakit bungi ka? Hala, bakit kirat ka? Hala, bakit panot ka? Kirat ba ako, sis? Panot ba ako, sis? Bungi ba ako, sis? Hindi, 'di ba? Alam ko sa sarili ko na wala ako sa mga yun. So bakit ako personally magpapa-apekto sa mga sinasabi ng tao sa akin? 'Di ba? Feeling ko, masyado nang overacting, masyado nang nag-overreact yung mga tao sa paligid. Like sis, oo, let's say nasabihan ko na burog-burog, nakabitaw ako ng masyadong extreme na salita, nakabitaw ako ng masyadong straightforward, intense na salita. Pero sis, wala naman akong pinapatama ang tao specifically dyan, di ba? Tsaka mahirap nga is talagang na out of context nga talaga. Hindi ko na kailangan i-explain yan. Bahala na yung mga taong yon, yung mga hanggang ngayon nagsasalita pa, na pinapaniwalaan nila, na akala nila is nagme-makeup shame ako. Akala nila na tinatanggalan ko ng karapatan yung mga babae, yung mga tao na mag-makeup kung burog-burog sila. Ito ang mahirap sa Pilipinas eh. Kaya napakababa natin sa comprehension kasi sobrang dami sa atin dito, given na mga content creators pa na malalaki, is puro mga si comment na hindi naman nila alam yung buong konteksto ng isang topic, 'di ba? Alam mo yun, napakasi-selective. Sa bagay, gano'n naman talaga lahat ng mga tao. Kung ano lang talaga yung gusto nilang pakinggan, kung ano lang talaga yung gusto nilang makita, yun lang talaga yung papakinggan nila. Yun lang din talaga yung titignan nila, 'di ba? Tsaka sis, hello. Wala namang bayad yung pagpi-people please.
Kapag pinlease ko ba yung buong tao sa Pilipinas, mababayaran ba ako? Magkano ba bigayan sa pagpi-people please, sister? Diba? Siguro, sa part ko, masyado lang talaga siyang extreme. And alam ko na hindi lahat ng tao is ready marinig yung mga ganong klaseng words. Gusto kasi ng mga tao dito sa Pilipinas, mga pa-baby-baby. Mga, huy, girly, napakaganda mo naman. Girl, napakabagay naman sa'yo niyang outfit mo. Girl, ilagay mo yung makeup sa mukha mo kahit hindi ka naman ganon kakinisan at hindi mo ginagamot yung acne mo. Yung mga ganong klaseng eksena. Actually, <laughs> hindi ko alam kung bakit hanggang ngayon, hindi pa rin nagto-tone down yung issue na yan. Hindi siguro nila talaga pinapanood kasi yung mga stitch ko sa kanila, you know what I mean, sa mga content creators na malalaki, sa mga reply ko sa mga tao and all na kung bibigyan nyo ng chance na panoorin yung mismong video, eh di sana naintindihan ninyo. Hindi yung basta-basta na lang kayo mag-jump sa conclusion, mag-jump ng si comment na ako, ng lait, ng makeup shame and all, di ba? Ilan ba kayo? Ano bang kikitain ko sa inyo kapag pinanood niyo yung video na yan? Ah, ilang, ilan pa ka-, milyong ba kayo? Di ba? Like, yung mga content creators ba na against sa akin, milyon ba kayo? Hindi naman, di ba? Ano ba naman yung panoorin niyo yan, di ba? Or kung ayaw niyo panoorin, edi screen record niyo na lang para walang ads or whatever at hindi ako kumita, di ba? Hindi naman mahalaga sa akin yung sa part na yun. Ang mahalaga sa akin is maintindihan niyo yung point ko. Pero kasi ayaw niyo intindihin. So, bahala na kayo sa buhay ninyo. <laughs> Sa bagay, at the end of the day, hindi rin naman talaga natin mapiplease lahat ng tao sa paligid natin. Tsaka sis, gaya nga ng sabi ko, wala namang bayad yung people pleasing eh. So, kahit maging si Mama Mary pa ako, kahit sabihin ko man lahat ng mga gusto nyong marinig sa akin, may mga tao pa rin talaga na against. And ganun talaga ang buhay, di ba? Wala tayong magagawa. So long as the bills are paid, so long as nakakakain ako ng matiwasay at nakakagala ako sa kung saan-saan at nasusustain ko yung life ko, say what you wanna say. I don't care. <laughs> Oh, gigil na gigil na naman kayo. <laughs> Hinihintay ko na talaga na may pumutok na ugat sa mga nanggigigil dyan, sa mga nagpaparinig sa social media, lalong-lalo na sa TikTok. Kasi sis, parang masyado nyo namang in-overreact yung mga bagay-bagay, di ba? Sis, sobrang daming problema sa mundo, di ba? Like, ang dami nagugutom, may mga gera-gera, may mga lindol-lindol. Tapos ito pa talagang chismis na tayo masyado nyo binibigyan ng, alam mo yon, binibigyan nyo ng limelight, binibigyan nyo ng streamlight, di ba? Ako naman, sinasagot ko lang yung mga sinasabi sa akin kasi sis, hindi ako dito para masyadong magpakatahi-tahimik, di ba? Like, ano yun, inaapi-api ka na ako, ano naman pinagsasabi sa'yo, hindi ka pa magsasalita, di ba? Sis, hello. Wala sa bokabularyo ko yung mga ganyan-ganyan. So kapag may mga nagpaparinig-parinig, di ba? Why not patulan? <laughs> Ayun! Gigil na ba lahat? Sprinkle, sprinkle!